Hmm.
Na, yun na yung alon na.
Mm. Na-wash out yung mga basura at mga water hyacinths. Yan. Malayo pa naman sa pinakakalsada. Yan. Nasa De La Rosa Street tayo ngayon sa Makati City. Dito tayo mag-update ng mga binahang kalsada. Ayan, drainage. Wala namang mga basura. Pati sa kalsada, ayan, walang mga basura. Pwede pa madaanan ng mga pedicabs, bisikleta.
Ang babaw pa nga nito.
July twenty-two na ngayon at ilang araw nang umuulan. Kaya ang daming binahang mga kalsada. Ayan. Doon na papuntang South Super Highway. Yun naman ang Chino Roces Avenue. Sa Chino Roces naka, ano na, nakaangat na yung kalsada. Sa De La Rosa Street, ang baba pa. Ganda na pala ng ano dito, sidewalk sa Chino Roces. Meron pang railings. Hmm. Bago lang yan. Papuntang Buendia Avenue. Dito pala, ang lalim ng baha. Sa Chino Roces, corner Urban Avenue. Hmm. Malalim-lalim dito. Ayan.
Pero dun lang, hanggang dun lang sa parte na yun. Baka may nakabara lang dun sa mga drainage. Ganda na ng, ng Chino Roces. Mga baha nga lang.
Na, yan na yung alon na.
Mm. Ito sa ano to, sa Chino Roces Avenue. Papunta ng Yakal Street. Ayan. Kanina malalim to. Medyo mano na, mababaw-babaw na. Ayan. Dami rin binabang kalsada sa Makati. Wala namang mga basura. Mm-hmm. Mm. Ano to, sa tapat ng San Antonio Residence. Ayan. Ayan. Ayun, papunta na ng South Super Highway. Osmeña Highway. Ayan.
Mas malalim pa doon. Hindi pa na abot tong sidewalk. Ayan. Pwede pa madaanan. Hmm. Yung Chino Roces Avenue. Ayan. Dito tayo sa Buendia. Tingnan natin kung merong baha. Hmm. Oo nga, merong baha. Nag-atrasan yung mga ibang sasakyan. Bumalik. Mukhang may baha dito. Ayan, tingnan natin. Ayun nga, meron. Kaya pa naman ng mga ano, mga ibang sasakyan. Ayun, sa tapat rin ng San Antonio Place. Kanina, San Antonio Residence. Ayan. Baha na. Ayan. Medyo malalim-lalim na to. Sa kabila rin. Ayan natin. Kabilang side.
Ano? Baha nga rin yan. Tayo makapunta ng Taft Avenue. Ito. Tayo makapunta ng South Super Highway at Taft Avenue. Dito tayo sa may bangketa. Banda dun ang malalim. Makapaw na. Ito, abot na yung bangketa. Abot tayo ng tubig. Na-wash out yung mga basura at mga water hyacinths. Yan. Yan ang tubig sa Ilog Pasig ngayon. Malayo pa naman sa pinakakalsada. Yan. Kita pa yung mga hagdan.